Kulang ang halo.
Sukat.
Yan.
Yung sa CR.
Isang size dito sa Pero ito malaki o 70.
Isang size lang yan.
Ito yung 60 lang. Yung
Ito, pwede dito si yung ano, yung pang CR talaga na pintuan.
Maraming salamat po kay Kuya Roel. Kasi kung hindi po sa inyo, hindi po magiging
Oo. Wala din kayong ganitong bahay. So, yan.
Ang ganda ng bahay nila, Just Ivan. Grabe, worth it yung ano nyo, yung pagod ninyo. Sobrang ganda nga ng bahay nila. Tsaka may maayos na silang matitirhan, hindi na tulad ng dati.
Sa tulong ni Insan Roel at ganun din man sa suporta ng kanyang langga na si Reychelle. Hindi ba? Ang sarap talaga mabuhay. Ang sarap maging guwapo. Welcome back again sa ating YouTube channel, Direk Noelsa. Mga kalingap, mga ka-Adonis, mga kamotivation, ito pong ating pag-uusapan ngayon ay napakasimple lamang. Ito po'y walang iba kundi patungkol sa isa sa mga pabahay ni RoelOfMalalag na kung saan ang ating pong bida ay si Ivan Jazz. Opo, at hindi lamang yan. Bukod sa nakakatuwa na, nakakakilig pa. Bakit nakakakilig? Sapagkat ito po ay suportado din naman ni Reychelle na nagbigay po ng kanya pong magandang pananalita at pasasalamat sa lahat po ng tumutulong dito po kila Ivan Jazz. Yan ang ating pong maikli lamang pag-uusapan ngayon sa ating pong vlog. Tara!
Ayun ang tiles din dito, no? Kasi nakalista na po si Alex. Yung tiles po para sa bahay na nila Just Ivan. Para po sa lababo din, ay sa balkonahe din po mga kalingap. Yun, merienda na ito. Mga kalingap, pako, tsaka po yung pampatay po ng ano, yung chemical po para po sa kahoy, para hindi po mabulok kaagad. So lignum po yun mga kalingap. And then yung steel matting para po sa tindahan nila Just Ivan, bibilhin din po natin ngayon.
Kulang ang halo.
Sukat.
Yan.
Yung sa CR.
Isang size dito sa Pero ito malaki o 70.
Isang size lang yan.
Ito yung 60 lang. Yung
Ito, pwede dito si yung ano, yung pang CR talaga na pintuan. Pwede dyan?
Ay, yung ano, plastic.
Yung plastic.
Oo. Tama oh.
Tapos dito isa.
Bali, ano yan, dalawat kalahati. Yung mga sobra.
Lima lang naman yun.
Kasi,
Maraming salamat po kay Kuya Roel. Kasi kung hindi po sa inyo, hindi po magiging
Oo, wala din kayong ganitong bahay. So, yeah. Kuya, ngayon ko na lang po ibibigay yung ano nyo, yung sahod po. Baka bukas na ako makabalik. Kaya The Squad 2023, no? Kay Ate Linlin, kay Tita Linlin, kay Tita Nancy, and kay Tita Annabel. No? Salamat po sa inyo. And sa mga willing pang mag-sponsor po dito mga kalingap sa bahay na ito nila Just Ivan. Yan, message lang po kayo sa ating Facebook page po, no? RoelOfMalalag, or sa ating Facebook account po na Roel Matubang. Kaya ayan po, tuloy-tuloy na po yung mga pabahay natin mga kalingap. Kasi pa po muna. Kaya ayan po mga kalingap, no? Maayos na po kami. Kasi ano, si John John, ha? Ako po yung helper nila dito. Kaya ayan po. Kuya, maalis muna kami. Na. Ayan po mga kalingap, salamat po. And abangan niyo po ulit ang ating update dito sa bahay nila Just Ivan mga kalingap. Paalam po and God bless po sa ating lahat. Thank you.
Grabe ga, ang ganda ng bahay nila, Just Ivan. Grabe, worth it yung, ano nyo, yung pagod ninyo. Sobrang ganda nga ng bahay nila. Tsaka may maayos na silang matitirhan, hindi katulad nung dati na sobrang sikip. Kaya, salamat po sa mga sponsor. Thank you so much po. Sana po hindi po kayo magsawang sumuporta sa mga taong nangangailangan po ng tulong. Lalo na po sa pagdating sa bahay. And thank you so much po. And then, syempre sa mga financial po, maraming salamat din po.
Yan yung mga pinapalakpakan. Yan yung mga dapat nating inaabangan. Yung talaga namang tunay na kinakikiligan dapat natin. Bakit? Sapagkat hindi lamang natin nakikita sila Roel at si Reychelle sa kanila pong mga lambingan moments, sa kanilang mga sweet moments, kundi nakikita din natin yung suporta nila sa bawat isa. Si Reychelle nagpasalamat doon sa mga sponsors, doon sa mga taong tumulong dito sa pagpapatayo ng bahay nila Ivan Jazz. At ganun din naman siyempre dahil masaya siya sapagkat ito ay proyekto ng kanyang langga na si Roel. Yan ang dapat nating subaybayan at tutukan. Hindi lamang basta yung mga kilig moments nila, ito po yung mga dapat po nating makita na kanila pong pinagsasamahan ni Roel at ni Reychelle na hindi lang doon sa kanila pong mga personal na bagay, kung hindi, ganun din naman na sila po ay magkatuwang sa mga proyekto ng pagtulong sa ating pong mga kababayan na kagaya po nila Ivan Jazz. At dito nga, nakita ko yung kagalakan, yung kasiyahan ng ama ni Ivan Jazz. At ito yung pinakagusto ko sa sinabi ng tatay ni Ivan Jazz na sabi niya, una't higit sa lahat na nagpapasalamat siya Sa Poong Maykapal, sa taas. Yun po ang pinakagustong gusto ko pong naririnig na hindi po nakakalimutan ng mga tao na unti-unti pong umaahon sa kahirapan, sa hirap ng buhay. Yung pagpapasalamat sa Panginoon at ganun din naman pangalawa, doon sa mga taong tumutulong sa kanila. Yan yung ating pong mga dapat na naririnig sa ating pong paligid. Kaya dito, kila Ivan Jazz ay nawa ay ito na ang simula sa pagtatapos ng kanila pong bahay ay kasabay din naman ng pagtatapos ng kanilang kahirapan at muling pagharap sa buhay na masagana, sa buhay na payapa, sa buhay na may kasiyahan at panatag. Sa tulong ni Insan Roel at ganun din man sa suporta ng kanyang langga na si Reychelle. Hindi ba? Kaya ito yung dapat nating bigyan ng mga reaksyon. Hindi lamang basta kilig-kilig moments na nakakakilig naman, nagayakapan sila, nag-aakbayan sila. Hindi lamang ganun. Ito yung bigyan natin ng mga reaksyon. Di ba? Hindi lamang dun sa mga sweet moments, no? Hindi naman natin sa sinasabing bawal. Kung hindi, okay yan. Wala namang problema eh. Pero, syempre, bigyan din natin ng pansin yung kanila pong mga ginagawa na pagtulong sa ating pong mga kababayan. Alright? Yan. So muli, patuloy po ang pagsuporta natin sa Ama ng Kalingap, Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab, Ate Edna, sa lahat po ng ating pong mga pamilya dyan po sa Kalingap, sa ating pong UAE Kalingap Chapter, ganun din naman sa ating subscribers and newly subscribers, channel members, maraming maraming salamat sa inyo pong lahat. So, eto na. Ang sarap talaga mabuhay. Ang sarap maging guwapo. So, what can we say? Good morning, good evening, good day, and God bless you all.